Ay, so ayan, nagi, na, hindi naman ako natulog, pero para ako bagong gising.
Hindi wow.
Ayan, so bababa tayo kasi mayroon, mayroon dito pa package galing U S. <laughs> Galing U S! Ayan, tinapon na lang.
Hindi ko alam kung ano yan.
Ano ba, ano ba ito mga order mo?
Hindi ko nga alam.
Nay, box, nay, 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 tawakan mo, nay. Ayan, so ito. Ano man, nay? Wala man ni sulod.
Ikaw.
Wala man nga laman, oh.
Mayroon.
Meron, hikaw nga.
Ngat-ngatin mo.
May laman siya, pero... Ay, hikaw! Ayan!
Ay!
Yan lang ang laman, kalaki-laki ng plastic.
<laughs> Hikaw! Huwag mong takpan na yung kamay mo, nay. Huwag mong takpan. Ayan, oh, may hikaw.
Uy, huwag ako kasama.
Pero ang lak... Ang laki-laki ng plastic. Baba lang, nay. Baba. Laki-laki ng plastic, tapos yung laman niya, liit. Nay, huwag mo takpan yung kamay.
Akin na yung upuan muna kasi uupo ako dahil napapagod ako.
Ayan. Tapos, ayan. Yun. Ganon.
Ipakita mo yung legs mo.
Tapos yung, yung plastic niya ang haba. Sobrang haba. Tapos ang liit-liit ng laman.
Hindi wow.
May natagilid ako.
O, tagilid nga.
Hindi wow.
<laughs> Tapos, ayan na.
Hindi wow.
Isusurrender na natin sa may-ari. Siyempre. May-ari yun. Hindi yun sa akin.
Oh.
Tapos ito naman, pangalawa. Galing to sa ano ha, Africa.
Abo.
Don't worry. So, bubuksan natin. Yung hikaw, mahaba yung lagay.
Alam ko isali ka.
Tapos yung ito naman na isa, kaliit-liit lang naman. Tapos, ang liit ng plastic, o, diba?
Napkin.
Parang plastic. Parang ito, plastic. Yan. So, ngayon, aray ko, paano ba magbukas ito?
<laughs> No, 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 no.
Ayan, so guys, kailangan natin magsapalaran sa buhay natin ngayon. <laughs>
<laughs>
At may! <laughs> Ang tanggal, ano to? Wow! What is this? Chocolate!
Ay, nandyan.
Pagkain ng aso! <laughs> Not sure ah, pero, pero hindi na pagkain ng aso. Ano to? Sun cream.
Ah, sunscreen.
Ayan! Ready na siya magpunta ng Boracay. Meron na siya pang kontra ng ano, ilaw. Ay, ng ilaw ng araw. Ayaw niya umitim.
Maliligo kasi.
Ah.
Ayan. So, sa kanya yan.
At saka yung isa.
Tapos, last. Ito talaga ang pinakalas. Ano kaya to? Sana panty. Baka naman swimsuit to.
Uy, di ako bumili, uy.
Wow, swimsuit to! May swimsuit! Ayan. So, tingnan natin guys kung ano yung <laughs> Ayan. Sus, may pa, ganyan-ganyan pa ah. Pwede naman to ibalot na maayos. Yun nga.
Ngat-ngatin mo.
Ah! Ang tindi mong kumapit. Para ka lang relasyon sa una kumakapit, pang huli tum- tumatagal. Ah! Ah! <laughs> Diyos ka! Diyos ko, order ka na, pahirapan ka pag magkabre.
Hindi, wow.
Pero ano ba ito? Uy! Panty! Ay, hindi. Ah! Alam ko na! Pampaganda.
Nay!
Sa iyo.
Dun, dun, dun.
Oh, ang ganda, oh.
Pampa-beauty.
Ano yan?
Ano yan,
Ayan,
Jill?
pampabeauty?
pampa-beauty siya!